Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Mama sa Channel, a faith healer, also Matareader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, this is the special gabay for the month of February twenty-two hanggang February twenty-eight for the sign of for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices, and spirit guides? So let's see and watch this. For the sign of Virgo. So let's see, tunghayan at bubulabugin natin yan. Anong kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, ito na. Alamin natin, Angel Spirit, let's give your information po. There is a Queen of Wands, a confident, no? Lakasan mo ang loob mo. Kailangan mo maging matapang. No? Lakasan mo ang pakiramdam mo dito. The, uh, for a meantime, kailangan kalmado. May ganong eksena dapat, no? Hindi ka pwedeng padalos-dalos. Pero pag-iisipan mabuti. And there is something, the King of Swords, no? Being wise. Kailangan maging matalino ka at maging wise ka sa mga desisyon na gagawin mo. And additional messages. And because there is something that's our moment for a major changes, na malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo, na magdadala sa'yo ng um, a destructions, disaster, no? Or chaos, no? Kumbaga, let's see kung it's a beautiful disaster. Gusto ko malaman yan kasi may mga bagay na sisirain dito. May mga bagay na unti-unting mabubuwag. Ano kaya yan? Additional messages. And there's a Two of Swords. There's a decision that you need to make. So, kailangan magdesisyon ka na. No? Kailangan mong um, piliin. And there's a Two of Pentacles. Keep yourself balanced. So, kailangan mo maging balance sa emotional, physical, mental. And there's the Empress card for revert. Now, there's something, um, take charge of your situation or disconnect from the world or self-love, self-care. No? Para sinasabi na buwagin mo na yung mga bagay um, na nagbigay sa'yo ng ano, drain, no? Or something, stress.
Kailangan mo na maging wais, pag, kumbaga mahalin mo na yung sarili mo, alagaan mo na yung sarili mo. Masyado mo nang um, tinotorture yung sarili mo sa mga responsibilidad, no? Na hindi pinahahalagahan ng mga taong um, nasa paligid mo. And there's the Queen of Wands. The Queen of Wands represents with Ace of Swords. There's something breakthrough. Na may mga bagay na magtatagumpay ka dito. May mga bagay na unti-unting magliliwanag sa'yo, na, na magdadala sa'yo ng kumpiyansa, lakas ng loob, na kumbaga alam mo may katwiran ka, alam mo may lahat ng mga bagay na gagawin mo ay in a good way. So let's see what is the King of Swords. The King of Swords represents the Ace of Cups. Now, there's just something a love offer. So some of you guys, if you are being single, may bagong pag-ibig na maaaring um, bumalik or may maaaring dumating. Now, there's just something a transformation with the butterfly is here na maaaring nagre-represent with a new beginning. What is the Tower moment? What is the Tower moment? Represent with the Four of Pentacles for saving money, protect your power, protect your energy. This is something sudden changes, no? Ibig sabihin, malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo na mag, um, kumbaga, about sa finances, about sa pinaghirapan mo, no? Masyado ka nang um, nagamit, masyado ka nang inabuso. This is the moment na kailangan sarili mo naman. And this is a page of Cups by your intuition. Makinig ka sa gut feeling mo. Makinig ka sa sarili mo, sa inner voice mo. Now, there's a something in vision into reality. Kung ano man yung mga bagay pangarap mo, gawin mo. There's a decision na kailangan mong gawin sa sarili mo. What is the Two of Pentacles? The Two of Pentacles represent what? Represent with the Justice card. Hustisya. Na maaaring pumabor sa iyo ang eksena, maaaring ito na yung panahon at pagkakataon para unti-unti ka na makawala, no? Sa mga negatibo, sa mga taong um, mapang-abuso, ganon. So let's see what is the Empress card. Represent what? The Empress card represent what? The Empress card represent with the Five of Swords. So this is something self-sabotage, no? Now, nagkakaroon self-sabotage not because of your action. So, kailangan mo kumilos ka, gumalaw ka. No? Kailangan mo magdesisyon na proteksyonan mo at uh, pangalagaan mo yung sarili mo. No? At um, kumbaga, kailangan, ala, ano eh, kumbaga, um, nasa sa'yo na yung desisyon na kailangan pag-isipan mabuti. Kasi anong nangyayari dito, nag-share ka kasi ng information eh, kaya nagagamit eh. Na parang ginagamit ka, or either pinag, parang pin, pinaglalaroan ka, pinapaikot ka. No?
So let's see what is the Queen of Wands and of course the Ace of Swords. Represent with um, Six of Wands. So there's something a victory is yours. Maaaring talaga magtagumpay ka. No? May mga bagay na maaaring magdala sa'yo ng tagumpay. Magdala sa'yo ng um, kumbaga, lakas ng loob, tapang. And there's the King of Swords and of course the, um, the Ace of Cups. Represent Represent with the Page of Wands by good news. May magandang balita rin daw dito. Na magandang balita na magdadala sa'yo ng bagong simula, no? Pagdating sa love life. No, this is something shocking news. Na itong tao na to magpo-propose sa'yo, itong tao na to mag, uh, magsasabi sa'yo ng um, maaaring gusto ka niya, or um, kumbaga, na magkaroon kayo ng time sa isa't isa, or some coffee, no? And there's a Page of Pentacles with us, represent with a Tower moment because the Four of Pentacles for investment. Ibig sabihin, mag-invest ka ng maayos, wais at listo. Invest wisely, no? Time and effort. And the, there's a Two of Swords and of course the Page of Cups. Represent what? Kumbaga, sa madaling salita, guys, parang nasisense ko dito na kailangan alagaan mo yung sarili mo. Na mahalin mo naman yung sarili mo. Unahin mo naman yung sarili mo. And there's something the Nine of Wands for something resilience. No, kailangan, kailangan tahimik ka lang sa mga plano mo, sa gagawin mo actions, na may mga tao sa paligid mo na hinuhusgahan or parang hinahadlangan yung bawat eksena mo. Na parang uh, natatakot silang ibaling mo yung sarili mo sa iba. And there's a Two of Pentacles and of course the Justice card. And there's a Hermit card. Kailangan mo nang kumawala sa comfort zone mo. No? Tama na yung parang minamanipulate ka nila. Tama na yung parang um, inuuto ka nila, ganon. Let's see what is the Empress card, because the Five of Swords. Represent with a judgment. This is a wake-up call. Na parang you need to pay attention. No? Kailangan mo nang magising sa katotohanan. Na kailangan mo nang mamulat sa katotohanan. Ganon. So let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome dito, guys, is the High Priestess. There's a something unexpected moment. No, may mga bagay dito na hindi mo inaakalang magbabago. Hindi mo akala, akalaing mangyayari. No, there's a something a mystery, no, with the King of God na maaaring hindi mo akalain na ganito yung magiging sitwasyon mo, hindi mo akalain na ganito yung magiging pagbabago sa buhay mo. And there's a Knight of Swords. No, there's a something success driven. Na unti-unti mo nang um, parang tinatanggap, no, yung kaligayahan mo naman. And there's the World card. There's something trouble and success coming in for you. No? Kumbaga sinasabi dito, kailangan mong um, sarili mo naman ang unahin mo. No? At magdadala sa ito ng success. What is additional messages for uh, finances and career?
Pagdating sa finances and career, represent what? There's a Four of Wands, celebration, homecoming. So, ibig sabihin, pagdating sa finances, maaaring magdala sa'yo sa ito ng mga selebrasyon, magdadala to sa'yo ng um, happiness. There's a Nine of Pentacles with a secure. Magiging secure ka na sa mga pinaghirapan mo. And there's a something, the Knight of Cups. No, there's a something an offer. Maraming offer dito, guys. No, there's a something promotions, offer with a proposal, no? May kinalaman about sa pera. Ibig sabihin, partnership yan. Or either um, investment. So let's see what is additional messages about sa love life. So this is the Death card, a transformation pagdating sa love life. Na malaki pagbabago na rin ang magaganap sa, pag, sa pag-ibig at pagmamahal. And there's an Ace of Pentacles for investment. And this, this is a big shot and big money coming in for you. Ibig sabihin, related ng partnership and of course, finances for you. Na parang, kumbaga, itong tao na to, na makikilala mo maaaring um, mahilig sa negosyo. Or maaaring, kumbaga, it's either your boss or work co-workers, no? So let's see, what is additional messages pagdating sa health? Pagdating sa health mo naman, guys, there's a two of cups with a partnership, no? Kailangan, um, kumbaga, nag-share ka ng mga information dito, no? With your uh, jowa or partner, na para mabawasan yung stress mo. And there's a Wheel of Fortune. There's a something good luck, no? Kumbaga, maging magaganda, magiging maganda na rin ang kalusugan mo dito. And because let's see for additional messages. And there is a Nine of Wands, no? Basta maging mahinahon ka. No, huwag ka na maging padalos-dalos para hindi ka na nai-stress, no? Para hindi ka na, kumbaga, nadi-disappoint sa lahat ng mga bagay-bagay. Kailangan unti-unti lang. What is the uh, magical fairy messages? Represent what? For magical fairy messages, represent with the summer. Ngayon summer season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. And this is something children's. No, may mga anak ka na, na maaaring, na, maaaring uh, this is your purpose, no? And there's the son, no? Especially your son, anak na lalaki. So let's see what is additional messages for a yin and yang oracle card. Represent what? Represent, okay, what? Oh my God. Freedom, no? Makakalaya ka na. Makakawala ka na talaga. And there's something a leap dahil sa paniniwala at pananampalataya mo, there's an opportunity coming in for you. And this is something self-worth, no? Ito yung sinasabi ko kanina na dapat alam mo sa sarili mo yung halaga mo. So, kumbaga ito ha, sa pinaka-reading na to, kailangan mo mahalin yung sarili mo. Masyado ka na napagod, masyado ka na drain, no? Sa mga problema na hindi naman dapat ikaw lang ang umaako. And there's an healing, no? Magkakaroon na ka ng healing dito with the inner child. Parang, um, kumbaga ang mundo mo, doon lang na, nabaling. What is the synchronicity represent what?
And there's a soulmate. No? Maaaring soulmate kayo na person mo. And this is something a spring, a blossoming. Na maaaring lumago, lumakas ng iyong finances. And there's a gratitude, not just being thankful sa lahat na nangyayari. Now, there's a life purpose and God purpose. So let's see what is the Romance Angels for a Mystic Love Oracle then. Represent what? Represent with a music, no? Kumbaga, itong music na to, makakatulong to sa'yo. And there's a mask. Mag-ingat ka lang, may mga hindi nag, hindi nagpapakatotoo, no? Sa paligid mo. May mga taong, um, kumbaga, baka may gusto sa person mo. There's a sex, good, good times, no? Meron dito parang sumasapaw sa inyong relasyon. Meron temptation dito, guys. What is the chakra messages? And there's a, uh, this is a something victim. Na biktima ka ng mga manloloko. Oh my God. This is a victim and trickery. Mapanlinlang, mapanlolo, mapanloko. And there's an impasse. Hinahadlangan ka. Na may humahadlang sa'yo, guys. Oh my God, maaaring nabiktima ka ng mga tao sa paligid mo. This is something toxic family, guys. Now, I see this is something a toxic family. Hinarang ka na para hindi ka maging masaya. Hinarang ang pag-unlad mo. No? And there's a, your children are watched over by angels. Pati mga anak mo ginagabayan daw ng ating mga gabay. And there's a lean on God and angel support, no? Ginagabayan ka, sinusuporta ka ng ating angel spirit. And there's a romance angels are helping you, no? Ginagabayan ng iyong relasyon, ang iyong pagsasama, ang inyong pagmamahal ng iyong dalawa, ng iyong person, no? What is additional messages with an angel spirit? And there's a relationship, and there's support, no? Sinusuportahan ka ng ating gabay with a guy, uh, with your ancestor guides. No? There's a something, a self-inventory. See? Mag-invest ka sa sarili mo. Masyado mo napabayaan ang sarili mo. I see parang nalosyang ka. No? Parang napabayaan mo yung sarili mo. And there's an enlightenment na magliliwanag to sa'yo lahat ng mga bagay-bagay. What is additional messages with an angel spirit? And there's an empathy. There's something, now there is something both sides of the situation na unti-unti na magbabago ang sitwasyon. Maging open ka lang for a new possibilities and there's something, a loneliness, no? Hindi ka nag-iisa. Yes. And there's an Archangel Raphael. Maano mo kay tablet? Tablet. Tablet. What is Archangel um, Raphael messages? And there's a yes, no? Maaring oo ang sagot sa lahat ng katanungan mo pagdating sa health issues mo na kailangan mo ng uh, prayer work. So, ibig sabihin, kailangan mo magdasal. No? May mga, and I think this is something emotional, ano to, parang emotional um, attack or something na parang na-drain ka by your emotions, no? Parang dinudurog ka. What is additional messages?
And there's a something perspective. No, kailangan mo nang baguhin ang pananaw mo. And of course, this is something um, star keeper with a stay in your ground. Na kailangan alam sa sarili mong grounds mo. 'Di ba? Hindi ka dapat bumabase o bumab kumbaga sumusunod sa mga sinasabi lang ng mga tao sa paligid mo. What is the Moonology? Bring love in this situation. Na kailangan mo mahalin yung situation mo ngayon. And this is something, step out of your comfort zone. Ito yung sinasabi ko kanina pa, na kailangan mo na kumawala sa bagay o sitwasyon na kinakatakutan mo. No? I think that kapag uh, natatakot kang husgahan o natatakot kang may masabi, no, hindi ka magiging masaya kapag kung doon ka bumibase, no? What is additional energy represent what? Anxieties. Nagkakaroon ka anxieties and sleepless night of this situation, diba? There is something anxieties and there is a journey. Marami ka pang kailangan pagdaanan at madadaanan at pag mangyayari sa buhay mo. And there's a goddess of the moon, no? Maraming pasilip, katotohanan, na maaaring unti-unti mo madiskubre sa sarili mo. What is additional messages with an angel spirit of guides? And there's some environmentalism. So, ibig sabihin, nasa paligid mo. I think this is something a toxic family. And there is a heart desires, no? Kumbaga, sundin mo yung sinasabi ng puso mo. Diba? Alam mo yung nagmahal ka tapos parang um, gusto nila, 'di ba? Parang magsunod-sunuran ka sa eksena, gato ganyan. Parang ayaw kang maging masaya, ganon. And there's a let go, uh, let go of control issue. So see, pakawalan mo yung nagbibigay control sa isang sitwasyon, lalo-lalo sa iyong relasyon. What is additional messages? For angels answer, represent what meditate and uh, brings answer. So kailangan mo magdasal, magmuni-muni. And there's a big happy changes coming in for you. Magandang pagbabago na magaganap sa buhay mo. It's a big, big, big no changes. Na kailangan mo nang kumawala dyan sa, sa toxic family, guys. For Jesus loving quote said. And there's something your heavenly Father know that you have need all of this. So, alam ng ating mga ng ating Panginoon na kailangan mo yung mga bagay na hinihingi mo or pinagdadasal mo. Maghintay ka lang ng mga bagay na ipagkakaloob sa'yo. No, kaya siguro hindi pa nangyayari yon kasi there is something, a God purpose, kailangan mo pagdaanan. May mga instrument ang ating Panginoon para alisin sa'yo yung mga bagay na yon. What is the angel's number? Represent what? Represent with the zero nine zero nine for a new beginning. Magkakaroon ka talaga ng bagong simula. Now, there's something, look out for an opportunity that might be a game changer. You are um, completing something major. It feels good in the, uh, good to level up. Ha? Close the old chapter. A new adventure will unreveal. So, see, lalabas talaga yung mga panibagong eksena. Kailangan mo lang tapusin at uh, wakasan, no? Yung mga bagay or negatibo nangyayari sa buhay mo ngayon. Kailangan mo ma-close na yung ganong chapter. Magkakaroon ka na ng panibagong yugto. Kailangan mong humarap sa panibagong eksena. What is the messages of life? Represent what?
Represent with um, everything changes. See? Maraming pagbabago na magaganap sa buhay mo. As soap light radiates from my heart, it illuminates those around me and transforms every situation I encounter. I maintain a positive attitude in spite of any difficulties. Uh, um, I may persist no matter the circumstances I remain as a source of true joy. Everything changes when it about in the light of the divine. So see, unti-unti magbabago lahat ng mga bagay na nangyari sa buhay mo. No, kailangan mo lang talagang unti-unti matutunan lahat ng mga tao sa paligid mo, yung mga bagay o sitwasyon na makakasira sa'yo, yung mga tao or bagay na makakahadlang sa pag-unlad mo. So kailangan mong unti-unting madiskubre yung mga negatibo na kailangan ng wakasan at alisin, no? So guys, this is um the special gabay for the month of February twenty-two hanggang February twenty-eight for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a journey lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagot. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig. Nag-umapaw na biyayang manubalik sa inyo at maraming salamat din see you in the next video. Bye-bye! And babush!